Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Mga kaibigan ko dyan, mga kaantingero, mga kautol sa spiritual. May share naman po ako sa inyo. Ayan. Itong lilimusan ng ating kautol, no? Ayan. Kautol po natin yung maglimos nito. Ayan. Isa din po siyang security guard. Ayan. Delikado yung kuwan niya ba? Yung trabaho daw niya doon. Kaya naghingi siya sa atin ng kung pwede natin mabahagian siya ng pandepensa sa katawan kasi may pamilya, may pamilya din din siya. Kaya kailangan niya ng proteksyon sa araw-araw niya na trabaho, no? Nag-request siya sa atin na bigyan siya ng anting-anting pandepensa para makalihis ng panganib at disgrasya, no? Pero bago tayo magsimula mga Thunder, no? Paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan sa ating munting channel, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at mut mutya ng kalikasan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong ilipat yung channel, no? Atin lang pong irespeto ang mga paniniwala ng mga antingero at paniniwala ng mga taong naniniwala sa mga mutya ng kalikasan. At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos sa mga lumikha, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yan lang po mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag itong dito, no? Kung anong mutya ito at kung anong bisa. Ito mo mga Thunder, ito po ay bato omo. Ito po ay bulalakaw, no? Yan. Ito po ay kulog.
Balik tayo dito sa paliwanag nitong kuwan na to. Itong bato omo na kulay abo, no? Ang bato omo po mga Thunder ay tatlong klase. Puti, saka itim, at saka abo, kulay abo. Ito yung tinatawag na matandang umo. Sa kuweba po matatagpuan yan, tinatawag na cave pearl o perlas ng kuweba. Mutya ng kuweba tawagin. Ito po ay pangkabal at kunat sa katawan, no? May depensa sa li, makalihis ka ng disgrasya at panganib at sa mga samang elemento. Yan, sa kulam barang at pampaswerte sa negosyo, no? Kadalasan nito mga Thunder, naglilimos nito ay ginagawang pampaswerte sa kanilang tindahan at restaurant o anumang uri ng negosyo mo, online seller, no? Ito po ay may taglay na pampaswerte po. Kaya mas maigi po ilagay nyo sa lagayan ng inyong binta sa tindahan nyo o kaya isabit nyo sa may altar. Yan po ang kapangyarihan niyan, mga Thunder. Ito naman mga Thunder, to ay bulalakaw, tinatawag na wishing stone, no? Ito yung nabagsak sa langit na, na tama sa lupa. Ayan po yung bulalakaw. Ang kapangyarihan po niyan ay pampaswerte po, no? Hindi lang po pampaswerte sa negosyo yan o sa hanap buhay, meron din po yung pangdepensa. Makalihis ka sa mga panganib at disgrasya, at meron din siyang pangkabal at kunat sa balat na di ka basta masugatan, no? Yan. At tinatawag po yung kung maghiling ka, siya po ang tinutupad ng mutya ng bulalakaw kasi tinatawag yan na wishing stone. Magkuwang ka lang po sa kanya, mag-wish at tutuparin yung hiling mo, no? Hindi lang po yan pandipinsa, kundi pampaswerte pa sa buhay, no? Ito po mga Thunder, ito po ay mutya ng kulog, no? Ito po mga Thunder, may pagkakaiba yung kulog at kidlat. Halos magkaparehas lang siya sa lakas at bilis at liksi ng katawan, no? Uh, nadaragdagan yung lakas at liksi ng katawan mo na para kang magaan yung katawan mo at mabilis ka. Bilis ka tumakbo, bilis ka maglakad. At meron din siyang pangkabal at kunat sa balat, no? Ang pagkakaiba lang nito mga Thunder na kulog, ito ay busis mo pa lang ay takot na yung kalaban mo, no?
Kasi parang kulog na dumadagundong sa langit. Katakot-takot yung pagkulog, pagkulog niya, no? Kaya habang nagagalit ka ay lalong lumalakas po yung kulog. Ganon po yung kapangyarihan niyan. Kaya mas maigi niyan kung security ka o kaya mga kuwan natin, mga pwersa ng ating bansa, maganda pong gamit yan. Yan. Ito po mga Thunder, ito po ay gamit ko, no? Tsaka itong mga mutya ko. Yan. Yan, dami, may tubig po yan dyan. Yan, mga maliliit na mutya apoy yan. Yan, sana'y naliwanagan kayo mga Thunder, no? Muling paalala ni Utol Thunder, ito pong mga mutya na ito, mga mutya ng kalikasan, mga anting-anting, ito po ay gabay po lamang sa buhay, no? Na magamit natin pandepensa sa ating katawan at pampaswerte sa ating buhay at negosyo, no? Doon pa rin tayo magdarasal sa taas sa ating Panginoon, ang ating mahal na Diyos amang lumikha, makapangyarihan sa lahat na gawa ng ating mundo, at ang kanyang anak, Diyos Anak, Papa Jesus, at kay Mama Mary. Doon pa rin tayo magdarasal mga Thunder, no? Kasi sila pa rin ang nakakaalam ng ating buhay. Kaya doon tayo magdarasal kasi ang kalikasan ay sa kanila. Ito po ay singaw ng kalikasan, pinahiram lang sa atin para magamit natin na pandepensa sa araw-araw at pampaswerte, no? Yun lang po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan at bigyan tayo ng malakas na pangatawan at mahabang buhay ng ating mahal na Diyos amang lumikha, makapangyarihan sa lahat. Yun lang po mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo mga Thunder. I-paki-like na lang po, malaking tulong na po yan sa aking channel, and subscribe para ikaw ang unang-unang makapanood ng aking bagong video na i-upload para may alam kayo sa mutya, no? Muli at mapagpalang araw. God bless to all.